Hello everyone, magandang oras sa ating lahat. Welcome to my videos. Maraming salamat sa panonood at lalo na sa mga nag-subscribe. Thank you guys. At kung bago ka pa lang dito sa aking videos, huwag kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe para updated ka sa aking mga bagong upload na mga videos na mayroong magagandang kasaysayan at halaga tungkol sa ating mga barya. So guys, ito yung 5 piso na ang bagong lipunan na si dating Ferdinand A. Marcos Senior ito. So napakataas ang bintahan nito guys sa ating online selling platform natin sa eBay, Lazada at sa Carousell. So bago tayo magpunta doon guys sa kanyang bintahan doon sa ating online selling, tapusin muna natin itong kanyang features. So pakinggan nyo ng mabuti guys kung anong ating mga purpose sa ating ginagawang video. So kanyang issuer guys is Philippines. Period Republic 1946 ang kanyang date. Ang type standard circulation coin. Year 1975 hanggang 1982. Value 5 pesos or 5 piso. Currency piso 1967. 1967 ang kanyang date. Composition is nickel. May timbang siya na 22 grams. Ang kanyang diameter is 36.5 mm. Thickness 2.6 mm. Ang shape is round. Technique mild, orientation middle alignment. Demonetized noong January 2, 1998. Number A number 4518. Reference number KM number 210. Show number 68 series 1975 series. Ito yung obverse natin guys, ang coat of arms of the Philippines. Mayroon siyang script na Latin, lettering Republika ng Pilipinas, 5 piso FM. Translation, Republic of the Philippines. Translation, Republic of the Philippines. Ito yung reverse natin guys, left facing bust of Ferdinand E. Marcos. Mayroon siyang script na Latin ng lettering ang Bagong Lipunan. Setyembre 21, 1972. Pangulong Ferdinand A. Marcos, 1975. Translation, The New Society. September 21, 1972. President Ferdinand A. Marcos. Engraver Thomas James Perel. Age Plain. Age Ment Plain. Mainz, Munich, Germany, 1158 ang kanyang date. Sherritt Fort Saskatchewan, Canada, 1927 ang kanyang date. BSP Security Plant Complex, Quezon City, Philippines, 1975 ang kanyang date.
F. The Franklin Mint, Wawa, Pennsylvania, United States, 1964 ang date. Comments, varieties, KM number 210.1, Coat of Arms, Motto, Republika ng Pilipinas. KM number 210.2. Coat of Arms, Motto, isang bansa, isang diwa. Dito tayo sa 1975, KM number 210.1. Mayroon lang siyang 74% ang kanyang inilabas sa 20 million examples. So mayroon siyang very fine na 130, extra fine na 130 din. About uncirculated is 130. Uncirculated is 150 pesos. Ang FM mint niya guys, may 2% siya na nilabas sa 3,850 na examples. So wala siyang presyo sa mint. Ang FM niya na proof, 14% ang inilabas at mayroon siyang 39,000 na examples or mintage. Uncirculated niya is 350 pesos. Ang kanyang special uncirculated sa FM, 2% ang inilabas sa 7,875 example or pieces. So wala siyang presyo guys, ang special uncirculated. So ngayon guys, ang bintahan naman dito sa ating online selling sa eBay ay umabot ng 399.53 US dollar. So guys, sa Pilipinas yun guys ay umabot ng 22,373 pesos point 68 centavos. So graded yan guys, galing sa PCGS Grading Company. Mayroon siyang grado na PR70. So guys, kung mayroon kayong mga ganitong barya guys, mas maganda na guys pagraduhan nyo na doon sa NGC or di kaya sa PCGS. So mataas ang presyo guys kapag graded ang inyong mga coins na hinahawakan. So kapag walang grado yan guys, ay mura lang ho yan. 130 pesos pagka very fine. Extra fine, ganun din. So kung marami ng mga gasgas yan guys, mas mababa na lalo. Baka 20 pesos lang ang bawat isa niyan. O mayroon pang bumibili na per kilo. So ngayon guys, maraming salamat. Maraming salamat sa panonood guys at huwag kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe para updated ka sa aking mga bagong upload na mga videos tungkol sa mga barya. God bless sa ating lahat.